Only way pool.
Ay!
Huwag kang nang pamanya. Di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Ay, Mama Star. Gusto mo mag-swimming? What? Gamitin mo kaya yung aircon na yan, oh. Ayan yung aircon na yan, para di ka nainitan. Pwede yan, ano ka ba? Pang outdoor yan, ano ka ba? Gamitin mo, buksan mo. Gian, buksan mo yung aircon. Gagawin natin, Mac, magsuswimming tayo sa likod ng pick-up. Para at least yung swimming malapit lang dito sa atin, ha? Oh, punta tayo ng Pineda, ha? Ano, palag ka? Go!
Excited na yung mga nasa Pineda. Kung saan sila magsuswimming. Saan pa sila magsuswimming?
Dito.
<laughs> Dito lang pala sila magsuswimming. Excited na excited sila eh.
Dito lang sila mag-swimming.
Galing. Bilya ano to? Ah, resort.
Resort ni Papa Star.
Resort ni Papa Star. Sa likod ng truck. Excited na excited na sila. Pwede daw ba hindi nakaswimming trunks yung mga bata? Kaso wala daw two-piece sila, Ate Bing eh.
Huwag sila mag-notice. <laughs> Sky mo, rolyo mo to dito. Siyempre habang nag-aayos kami, nag-excited na yung ano, yung mga taga doon sa amin. Sabi niya, mag-swimming daw sila. Tapos yun, thank you nga pala sa Arch. Yun, follow nyo po yung page nila. Yan, dumating na yung mga tsinelas namin. Wow! Tadaan! Ang gaganda ng mga tsinelas. Ito po yung akin.
Wow! Sana all.
Ang ganda na ito, sobrang quality, napakaganda. Follow nyo po, nasa comment section ko yung page. Silipin nyo po yung swimming pool namin. Yan po yung swimming pool ni Papa Star. Yan. Ano yan? Star Villa Resort. Peace out.
One eternity later.
Masarap na yung tubig. Ayan. Patong na, patong. Patong, patong. Patong. Abi, shalalala. Ayan na ha. Yung drawing nyo, ito na, ito na yun. Saan? <laughs> Yung swimming pool namin, pang malayuan. Ang ina to, nalunod ka.
Ba't ka kasi yung akin?
Andito ako! Ah, sarap maligo. Eh.
Ilang araw ka na bang hindi naliligo?
3 days na ata ako di naliligo. Shoutout sa Nebox.
Only way full.
Ay! Kanina, nagtitrip kami ni Iko. Sabi niya, swimming daw kami. Sabi ko, dito ka mag-swimming.
Oh, daddy, dali. Ano ka? Dali, bibidyoan kita. Nakakasali na ako sa likod.
Ayun, o, tingnan mo.
Nag-chat kami sa ano, sa GC.
Kung saan saan kami napupunta. Highway. Yay! Ang sarap mag-swimming! Woo! Lamig! Woo! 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 Ay! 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 Ang sarap mag-swimming! Ang lamig-lamig, nakagagils ka pa. <laughs> Ayun, nag-swimming kami ngayon, tapos nandito na kami sa saan tayo man?
Kay. Consis.
Ayan, yung Kongsi po, dito po yung pinakakainan namin, tapos nag-swimming kami sa likod ng kotse. Ano ba? Ayun, mga nagsiswimming yung mga yan, no? Diba? <laughs> Ano masasabi mo sa resort ko?
Lamig! Tempo.
Ang lakas ng konsi. Ano tayo na?
Yes, pinupuntahan.
Pinupuntahan. Gusto mo ba mag-swimming sa resort ko?
Resort.
Sa kotse ko? <laughs>
Gala-Gala Resort by Papa Star.
Ikaw!
Mga gutom ang mga itik. <laughs>